Ito po ay magandang tanghali po. Hinuhukay po ito ay tanim naming ube. Tagal-tagal na itong hindi po nahuhukay. Titingnan natin kung malaki po ang laman. Sa kanya ito po yung mga pagkain sinauna. Ito po yung laman. Ayan po. Ewan ko lang po kung malaki. Pero may laman. Titingnan po natin. Ayan na. <laughs> Ay, durog.
Nadurog.
Nako, nadurog pa. Ay, nadurog. Nadurog po. Ube nga na. O, napit ka na.
Ang laki.
<laughs> May laman din ho naman. <laughs> Yaluhan. Ayan po. Ito po ang laman. Ayan. Pwede na rin. Ito muna ang gagawin. Ito. Yung gawin na. Ito. Yan po, nakakuha tayo. Ari na rin. Pang pwedeng matamisan. Pwede kong gawing ube na panlahok sa halo-halo. Kaya, eto na. Ito na sa Hmm. Huwag mo siyang susugatan ha.